Hi guys! I'm back and ngayon gagawa kami gagawa kami ng challenge. Um, isa ito sa pinaka-request ng mga ng mga subscriber na gawin naming challenge. At ang challenge na to ay is My Husband Does My Makeup. Alam kong marami na kayong napapanood na ganitong challenge. So, para ma-try din namin, ayun, gagawin namin ngayon. Presenting ang aking partner, I see. <laughs> Ayan, handang-handa pa siya.
Kaya nakadamit ako ah.
Naka-costume pa.
Costume.
So, ayun, gagawa kami ngayon. Bali, yun nga, may make-upan niya ako. And yung mga makeup nandito na, hindi ko sasabihin sa kanya kung ano yung mga gagamitin. Bahala na siya. Siyempre, may mga nakasulat naman. Bahala na siya kung ano yung gusto niya ilagay sa pagmumukha ko. So, ayun. Start na natin. Game. Bahala ka. Basta ako hindi ako magsasalita. So, ganito.
Paano ba to?
Sabihin mo.
Ah, lalagay ko una ano, ah, ano ba to? The Pore? The Pore Pore to, di ba? The Professional.
<laughs>
Ayan, oh. Yan.
Paano mo ilalagay yan?
Merong ano dito, sponge.
Ano talaga?
Sponge. Sponge. <laughs> Anong tawag dito? Sponge. Sponge.
Pang ano lang.
Lalagay ko ba? Teka.
Pang ano ba yan?
Powder. Ano ba to? Parang ano, benefit.
Basahin mo.
Huh? Pro Balm to minimize the appearance of pores. O pantanggal ng pore. Yung mga butas-butas, four, di ba? Four. Four. One, two, three, four. Ano ba? Kaliwa ka dito. Ito muna. Marami ba to pag naglagay? Ba't parang nandyan pa rin yung pore? <laughs>
Baka three lang kasi.
Ha? One, three.
Ubusin niya. <laughs>
Yun. Sa, sa noo. Dapat patingin mo. Bakit dito may four pa rin? Tama ba? <laughs> Oh, stick ko ah. Pati ba dyan?
Wala na.
Konti lang oh.
Yan. Hmm.
Mm, sumunod.
Sunod. Ano? Ito. Ay, ito.
Pakita mo.
Paro, parehas to eh.
Pakita mo.
Ano? <clears throat> Fit me. Fit me.
<laughs>
And then, <laughs> fit me now.
Ang ganda, ang ganda ng costume niya, no?
Ah, ma, ano to? Pareho lang ba to? Bakit four din, four less? Ah, parang ano, buy now, four less. Uy, mas makapal to. Uy, grabe to. Ayan, natakpan na ng lahat ng kanyang pore. Yung mga ano. Ah, nakita ko to eh. Nakita ko to. Nagme-makeup ng bangkay. Ganito yun eh.
<laughs> Pipikit lang ako.
Hmm. Yung, yung ano, buhok, sumama. Parang natutulog lang. <laughs> Parang natutulog lang siya.
Buti.
Natutulog. Ano bang susunod dyan? Powder? Ha?
Ewan ko.
Ito. Ano bang, saan bang brush to? Ano bang ginagamit dito? Ayun! Foundation. Ng Maybelline. Maybelline. Pwede kita. Ayun. Maybelline New York. Foundation.
Hindi.
Yan, kulay niya. Kita niya ba? Kita niya ba? Ang kulay. Ito ang gagamitin ko. Tama ba? Nakita ko merong ganong kulay eh. So, <laughs> so foundation siya. Ano ba mag... Uy. Pikit ka lang.
Pipik.
Tutulog ka nga eh. Marami ba to?
<laughs> Bakit nag-ihilik ka?
Ay, natulog eh.
Mm-hmm.
Parang tanga.
<laughs> Hindi, joke lang.
Sige ah.
<laughs>
<laughs> Pag namatay ako, ikaw mag-makeup sa akin.
Oo. Di ba dapat pati dito? Para pantay.
<laughs> Wag!
<laughs>
Mukha lang!
Ay, oh sige, oh sige.
Ay. <laughs> Ay.
Ayusin mo.
Aray ko yung mata ko.
Ayusin mo. Ayusin mo.
<laughs>
<laughs> Ayan.
Tama!
Next. Ah, uh, ano? Pampakulay ng muka.
Basahin mo kasi.
Ano ba to? Dali lang. Contour. Ooh! Ano ba yung contour? Ayan, no? Habang buhay na hubad. Forever nude. Ako yun. <laughs> Contour. Ano kaya kulay? Eto. Anong gamit na brush dito? Kamay? Meron? Ano ba? Oh, no!
Oh my God!
<laughs> Forever. Hubad.
<laughs> Walang forever.
Tsaka to.
Anong gagawin mo ngayon?
Nakita ko to kasi <laughs> kakulay niya eh. Ano ba to? Ano ba yung contour? Di ba ito yung gano'n? Parang pag gano'n.
<laughs>
Para magmukhang payat. So, contour. Eh, nakikita ko malaking brush dun eh. Hindi ito yun. Pang contour. Ito yung pinanggamit ko. Ito! Ito! Ito. <laughs> Ito, yan, yan. Kakulay niya eh. Meron yan, oh. Yun, oh. Yun, oh. Oh, yun, oh. Mm. Contour to.
Saan?
Ganun ko. Mm. Mm. Ayos ba?
Nakaharang sa...
Mm. Kabila. Ayun, oh, meron lumabas, oh. Cheekbone. Ayos na. Huwag ka tuma... Mawawala yung pagka, pagkapayat. Yan. Oh, meron, oh. Cheekbone.
Meron ba? <laughs> Asan?
Oh, meron. Ayun, oh. Isa pa. Oh. Oh, ayan, oh. May contour, oh.
<laughs> Oh, next.
Oh. Oh. Next, next. Ano pa susunod pagka ganyan? Yung makulay na. Ah, alam mo na. Eyeshadow. Ito. Ano ba to?
Mascara. Saan ba yung mascara? Ha?
Ewan ko. Basahin mo kasi.
High volume definition mascara. Oh.
Sa tingin mo. Saan yan?
Ah, okay.
<laughs>
Ito pala yun. Sa, sa, sa ilong. Buhok.
Sa mukha sa'yo.
Buhok na ilong. Okay. Sa pilik mata ba ito? <laughs>
Ewan ko.
Eh, nakikita ko ginaganon sa ano, kilay. O, pikit. Bakit?
Saan ba?
A- ano ba to?
Ewan ko. <laughs>
Eh, saan ba to? Dito ba yan? Mamaya na nga. Hindi ako sure eh. Hindi ako sure. Ano muna, ah, uh, ito. Ano ba itong H Judy? Eyeshadow. Ayun!
Nakita mo.
Eyeshadow. Ayan o. Hi, Judy. Eyeshadow. Medyo, ano kaya gamit sa pang eyeshadow? Ay, brush. Eyeshadow na brush. Sa loob ba ng mata to?
<laughs> Sa loob ng mata.
Ha? Yung ganon?
<laughs> Sa loob ng mata.
Yung nga ganon? Sa loob? Hindi ba to yun? Dito ba yan?
<laughs> Paano ba eyeshadow?
Hindi ko nga alam eh.
<laughs>
Hindi ko alam.
Bakit may kulay ko? Sa loob ng
Ito. Dito, di ba? Ganyan. Ah, okay. Ito. Para ano.
Dahan-dahan naman!
Ay, sorry!
Ubos na parang ginawa mong watercolor.
Pikit. Harap ka sa akin. Doon ka nakaharap. Ako nagme-makeup eh. Pikit.
Hmm.
Ay, putong ganda nito ah. Ay, ba't natatapon?
Yung marami kang nilagay.
Kailangan meron ganun, parang Cleopatra.
Paano tanggalin yan? Ayan. Ang ganda nito. <laughs> Work of art. Bakit? Cleopatra yan ah. Meron dito, iba uso yan. Yan. Ooh. Parang magulo. Ang makeup artist eh.
Ayan. Nice! Alright! Yan ah, konti na lang ah. Kabila. Dito.
Huwag mo tingnan yung eyeball ko. <laughs> Masakit.
Hindi eh, kasi konti lang kinuha ko eh.
Nice! Nice ba? <laughs> Diyan ba talaga yan? Eyeshadow?
Ay nga eh.
Eh, malay ko dito sa ilalim. Ganun.
Ano pa?
Siyempre, para mag-iba ang kulay, lalagyan natin ng ano. Pwede ba ito pa rin, pa rin gamitin ko?
Hindi. Mag-ano na yun.
Ah, iba na. Ang arte naman.
Ganun, eh, maghahalo ang kulay pag ganun.
Tulad ba to? Ito, pwede na. So, kailangan medyo dark. Kailangan medyo maano na siya. Ito. The best.
Anong lalagay mo?
Eyeshadow. Papatungan ko siya eh. Para may ibang kulay. Mag-glitter. Kasama ba to?
Hmm.
Yung talukap? Kasi ang pangit pag wala eh.
<laughs>
Astig.
Laki ng mata mo. Pag nakapikit. Bakit? Kasama yan eh. Ayun oh. Oh. Ultimate Warrior! Huwa! Ganyan kaya yun!
Okay, next. Ano muna? Lipstick. Ano to? Si Mars. Wala ito. Di bagay ito. Ano ba to? Lipstick ba to?
Hmm.
Ayan. Ba okay. Saan ba una? Ito.
Ah, okay. Kulay na pala agad siya. Hmm.
Ayos, ang galing ko maglagay ng lipstick ah.
<laughs>
<laughs>
Next.
Ito yun oh, ginamit ko.
Ano yan?
Si Nars.
<laughs> Oh, anong wala?
Nars.
Kilay.
Yung ano. Ah, kilay. Yun yun! Yun yun, mascara. Sure yan. Ayan. Wala ba ibang kulay?
Wala. Yan.
Wala ang purple?
Pampano ng kilay. Stig! Wala. Para malaman kung labas. Hindi na. Ay, putang ina mo.
Ano ba? Paano tanggalin yan? Tingnan.
Oh, sunod.
Hindi to. Pampapink. Um, pwede ba to?
Oh, tingnan mo.
Ah, lip tint. May lip tint ka ba dyan?
Wala.
Eh, wala na eh. Wala ka ng makeup dito eh. Pwede pa ba to? Ito, ginamit ko. Pa, paano ko lalagyan dito ng ano, yung mapink? Pwede ba? Lipstick to eh. Ito. Hmm. Eh, ano to? Shadow eh. Paano lalagyan dito?
Pwede ba to? Ha? Pwede to. Ito.
Para si Sedi. Sedi. Si Sedi.
Meron ba?
Meron. Ano ginamit ko? Wala. Si Sedi. Tapos, lalagyan ko yung ilong mo. Contour. Pampatangos.
Kailangan ba yun?
Oo. Parang pumasok yung ano. Yung ano. Yung ilong. Ah. Di ba? Parang ang manikin. Sedi. Ano yung contour?
Ito. Sa ilong. Ano ginamit ko dito ang brush? Ito.
Hmm, ilong, ilong.
Ano yung gamitin? Kasi pakita mo kung anong ginamit mo.
Ay, ito.
Pang, pang ano?
Ito. Ilong.
Contour?
Contour. Yan, kabila.
Bakit?
Hindi kita.
Sige ka.
Hindi, joke. Oo, oh, kunin mo. Ilong ka na.
Stick, di ba?
Hmm.
Hmm.
Pasado ka niyan sa mga kliyente mo.
Pampapayat.
Ano nilagay mo?
Ito, yung gitna.
Pang ano?
Pampapayat. Ng ano, buka.
Ano nilalagay?
Dito, sa buto, sa baba. Sa panga. Pang mapapanga. Ano, ano, ano. Pumayat ka, di ba? Kami kulang pa eh.
No, lip liner. Nasaan yun?
Wala ako nun.
Yung ganon?
Wala.
Ito. Liquid eyeliner din to eh. Pang drawing. Ito ba yung sa loob ng mata? Ha? Hindi, dito yan, di ba? Dito.
Hindi ako matusok.
Hindi. Ganun ka! Ganun!
Papa, matusok ko.
Hindi!
Ayaw!
Hindi! Hindi kita. Doon yan eh.
<laughs> Huwag yan! Ayoko yun dun.
Yung pampa...
Diba?
Pwede pa ito lip liner. Ba't wala?
Ano ba yan?
Lip liner.
Ba't may ganun sa dulo?
Style nga yan eh. Ah, kamagulo ah. Ba't lang lubog?
Buksan mo kasi. Dahan-dahan, baka putulin eh.
Ah.
Ay, hulog!
Ay! Wala nang brush!
Ito.
Kanino to?
Hindi, pasok mo ulit. Ito na lang gamitin mo. <laughs> Putol.
<laughs> Saan ba?
Huwag mo putol!
Ang hirap naman ito. Ba't di pantay yung ano mo? Yung hiwa ng bibig. <laughs>
Parang di pantay.
Eh, sinusundan ko lang, di pantay eh. Ayaw naman kumulay nito. Oh. <laughs> Oh, Mister Suave.
Ah, ba't ganyan?
Oh, oh, grabe.
An ginagaya ko nga si ano eh. Si Joker. Ayos ba? Ano ba?
Ano, tapos na ba yan?
Ayan. Hindi pa, hindi pa. Medyo kulang yung ano mo eh. Yung ano mo eh. Kilay. Ang ikli.
Saan ba yan? Ano ginamit ko? Uy. Ito, ito. Yan. Kilay. Ay, clay. Pwede ba pabayan?
Ayos. Tandaan natin yung dito. Kaya pala. Ganda mo. Kulang ka dito eh.
Yung ano eh, medyo, ano eh. Ito yan eh. Ano ginamit ko? Yan. Yan. Tama. Ang laki-laki ng cheekbone. <laughs> Ang laki-laki ng cheekbone. <laughs> Dito! Dito! Huwag kang tumawa. Hindi mapapantay yung cheek. Ang kulit, hindi mapapantay yung cheekbone mo.
Ginawa mo ko si Annabelle.
<laughs> Ang galing mo, nahulaan mo. Conjuring ka ngayon. Conjuring ka ngayon. Alam mo nga. Oh, <laughs> ang laki yun. Parang ni Becky. <laughs> Ang laki. Ang laki din naman.
Ang laki oh. Oh. Ayos. Ayos ba? Okay na yan. Pwede ka na mag-party.
Dali, explain ko sa'yo ah.
Pwede ka na mag-party.
Alam mo ba? <laughs> Ano nilagay mo sa akin? Ito. <laughs> Mascara.
Mascara.
Para sa ano to? Lashes. Hindi sa kilay. <laughs> Tapos ito, sa kilay.
Ah. <laughs> Ano ba yan?
Kaya nga may ganito.
Eh, makalagay mascara din eh.
Eyebrow. Hindi ah, eyebrow, pencil, ayan oh.
Ha? Burado eh.
<laughs> Tapos, <clears throat> itong contour.
Tama yan. Tama yan. Nagkailong.
Ito, oh, sige, contour.
Nag...
Pero ito, sana ginamit mo dito sa pisngi.
<clears throat> Bakit tama naman? Nagkaroon ka naman, oh.
<laughs>
Tingnan. <laughs> Ang laki ng pisngi mo. Ang laki kaya ng pisngi mo.
Tapos, <laughs> ano ba yung ginamit mo? Dapat ito yung sa ano,
Foundation.
blush on.
Yan nga yung gamit ko.
Hindi ah. Ito sa powder. Tama ka. Ito sa blush on.
Ah, oh, tama naman. Saan ko ba gamit yan?
Dito. Sa contour. Pwede rin sa contour. Pero ito ginagamit ko kasi sa contour. Dito. Tapos sa ilong.
Ito.
Ayan. Ito. <laughs> Ito, balm lang to para dito. Konting-konti lang. Buo. <laughs>
Ah, hindi buong buong mukha. Okay.
Tapos ito, foundation. Tama. Buong mukha. Ayan. Tapos ito. <clears throat> Tingnan.
Palette. Eyeshadow.
Tingnan nyo. Winakwak na. <laughs> Tapos ito, eyeshadow to.
Hindi naman eh.
Eye lang. Hindi to blush on.
Hindi naman blush yun ah.
<laughs> Ginawa mong blush on to.
Ayan, singkit ka eh.
So, ayan. Yung, yung ay, itong <laughs> pangkilay ginawa niya lip liner. Bakit naman nasa taas?
Eh, hindi ko nga maano yung labi mo eh.
Dito. <laughs> Baluktot na yung labi ko. Ayan, okay ba? Pwede na ba siyang <laughs> mag-tutorial?
Yung hiwa. Annabelle.
Tapos, diba, sobra-sobra. Si, iniisip mo kasi si Annabelle.
Alam mo, oo.
<laughs> Ayan, pag tumawa para ako si Madam Ori.
Ang ganda.
<laughs>
<laughs> Ang ganda kaya.
Yung, yung ano, yung sobra na sa ano. Anong tawag doon? Botox ba yun?
Oo.
<laughs> Ayan.
Oo nga, no. Pero mas kamukha mo si Annabelle.
Siguro yun yung iniisip mo. Bago ka. <laughs> Ayun.
Conjuring ka, ah.
<clears throat> Ayun, sana nag-enjoy kayo sa panonood, sa pagme-makeup niya sa akin na ginawa.
Kulang pa pala eh. Wala pa to eh.
Ayoko yan! Na ginawa akong Annabelle.
Ayoko yun.
Ayan. <laughs> Yan. Sana, um, kung gusto niyo pang gumawa kami ng challenge, um, ano nyo lang, i-comment nyo lang sa comment box kung anong gusto nyo gawin namin. Kami, ako, or kami lahat, pati yung mga bata. Ayun. Sana nag-enjoy kayo. See you sa next video. Bye!
Bye.